Good morning, Angels!
Good morning, Boss Pekto!
Angels, nandyan kayo ngayon sa Balanga, Bataan for a very special mission.
Ano naman po yun, Boss Pekto? Oo nga, baka mahirap yan, ha?
Ha! This is very easy. Kilala ko ang kapasidad nyo and I know that you can do this very well. Susunduin nyo ang tatlong very special members ng T R C Dance Troupe at ang kanilang hard-working trainer.
Eh teka, bakit naman sila ang napili nyo para sa aming misyon?
Ang mabuti pa, e panoorin nyo ito.
Mga makukulay at masasayang mananayaw o street dancers, ow!
Mula ati-atihan hanggang kadayawan, pati na rin dito sa Balanga Festival sa Bataan.
Ay nagpapasaya sila ng napakarami nating kababayan.
Dalawang parts daw ang performance ng isang street dancer sa fiestang to.
Una ay ang routine na sasayawin sa kalsada na siya naming papraktisin ngayon.
At pangalawa ang floor routine na aming ipe-perform sa People's Center ng Balanga City.
Ayan po, mapapansin niyo po kung sino po ang pinakamabigat sa aming tatlo.
Ay, hindi ako. Hindi rin ako lalo.
Malaki lang hita ko. Akala ko ako na.
Hindi rin ako lalo.
Oo na, aminado ako malaki hita ko.
Ano?
Saka ito.
This week, bumiyahe tayo patungong Bicol Region para sa isang day off experience na ngayon ko lang din mararanasan.
Parang gusto ko mag-swimming.
Hindi, mas gusto ko mag-snorkeling.
Oo nga, gusto ko nun.
Pero mas maganda yata mag-kayaking na lang.
Ay nako, mabuti pa gawin natin yan sa isang very special M T V Music!
I gotta find my way back, back to summer paradise. Sean Paul Simple Plan.
At talagang may dance number kayo dyan, ha? Ang lakas maka nineties movie.
Of course, Cheche, kala nyo kayo lang ang may production number? Aba, syempre, dapat kami rin. Eh teka, kamusta na nga pala ang pagsasayaw nyo dyan? Ha, pachika naman.
Bukod po sa street dancing namin kanina,
Meron pa po kaming performance dito sa People's Center.
Kaya let's go na! Get, get, get out!
This point in time, let us call Pekto, May, and Sandy of Sex Bomb Dancers.
Shake it, baby, shake it, baby.
Shake it, baby, shake it, baby.
Shamble to the left and shamble to the right.
Aba, kung ganyang kagagaling ang mga sumasayaw, talagang magbabayanihan sa pagpapalakpak ang people ng Balanga, Bataan.
Huwag kang mapagod.
Shake, shake, shamble, shake, shake, shamble, shake, shake, shamble.
Hanggang maubos.
Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake
Huwag kang mapagod.
Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake it, Shake, shake, shamble, shake, shake, shamble, shake, shake, shamble.
Hanggang maubos. Huwag kang mapagod.
Shake, shake, shamble, shake, shake, shamble, shake, shake, shamble.
Hanggang maubos.
Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake it, can't walk. Shake
Huwag kang mapagod.